What's up? Magandang araw mga kadama. Welcome dito sa ating uh, Facebook page na Tiger Dama T V. Uh, dito ngayon mga kadama, magpapakita ako ng isang Dama puzzle. So, white to play and win. Pag-isipan nyo nga ng mabuti kung ano yung best move ng puti dito para manalo sa itim. Pwede nyong i-post ang video para mayroon kayong karagdagang time na mapag-isipan ang solusyon sa ganitong Dama puzzle. So, uh, bago ko ipakita yung solusyon, uh, nagpapasalamat ako sa suporta ng ating mga followers dito sa ating Facebook page. So, inaanyayahan ko kayo na mag-share, mag-like at mag-follow sa F B page na Tiger Dama T V para tuloy-tuloy yung panonood nyo dito sa ating mga pinapakitang Dama tutorial at mga laro, no? Para makatulong sa inyo sa pag-improve or pag-angat ng inyong abilidad sa larong dama. Alright, so nakita nyo na ba yung, uh, position, yung tamang solusyon? So dito, tutulak lang natin dito sa one sixteen. So magpapakain tayo ng dalawang pisa. So kakain siya three, thirteen, fifteen. Then, dito tayo sa three fourteen. So, kain. Kain seven one. five fifteen. Then, dito tayo sa two fifteen. Kung dito siya kumain, diretso na tayo dito magdama. Kung dito naman siya kumain sa fourteen two, pareho pa rin ang kalalabasan. Makakadama tayo dito, guys.
So dito sa ganitong posisyon, may dama na ang puti at winning na mga kadama. Alright, so sana nagustuhan nyo yung ating pinakitang dama puzzle, uh, dama combination. Ito ang inyong kadama, si Nonoy, also known as Tiger Dama T V. Salamat sa panonood at magandang araw sa inyong lahat.